Hindi mo akalain itong ilang piraso ng talong mo ay may isasarap pa pala at wag lang masyadong makontento sa pagpiprito. So, ang ating talong ay hiniwa-hiwa natin ng ganito kaliliit. Siyempre, maghihiwa muna tayo ng ating bawang. Babalatan natin yan at didikdikin. Hihiwain natin ng maliliit katulad nito. So, mas maraming bawang ang nilagay ko dito, isang ulo <laughs> ng ating garlic. Pinuhi lang natin ng kaunti katulad nito at maghiwa na tayo ng ating sibuyas. Sa sibuyas ay medyo maliliit lang din ang pagkakahiwa natin dapat yan. I-set aside muna natin yan. Itong ating luya. Yung sa paghihiwa ng luya ay pwede rin kayong gumamit ng kutsara sa pagbabalat, tapos ay medyo maliit lang ang paghihiwa natin para naman makain-kain pa natin yung small pieces niyan. Itong ating kamatis, dinamihan ko talaga yung kamatis para naman mas masarap. At talagang hinog na hinog na. Isalang na natin itong ating kawali, ilagyan ng konting mantika at ilagay na natin itong ating talong. Hinalo-halo ko lang yan para naman magkapantay-pantay ang pagkakaluto niyan. So, minsan pina-flat ko yan at hinihintay ko na lang na maluto o medyo matusta yung ilalim. Tapos lagyan lang natin ng konting salt and pepper. Pagka ganito na at medyo lata na, ay halu-haluin pa natin. Gusto natin yung medyo golden, golden brown pa dyan. Mix-mix lang natin. Ayan. More mixing, mixing, mixing. <laughs> Pag ganito na kalata ay pwede nang iset aside yan. Sa same pan lang din ay ilagay na natin itong ating konting mantika at igisa na natin itong ating konting luya. Tapos itong ating medyo maraming bawang. Sibuyas, mix-mix lang natin hanggang sa medyo mag-aroma. Ayan. Ilagay na natin itong ating maraming kamatis. Sa kamatis ay mas gusto natin na itsagain yan dahil gusto natin yung medyo nalalanta o nalalata na yung ating kamatis bago tayo maglagay ng ating pampalasa na bagoong. Isang kutsara lang inilagay ko dyan. Nasa inyo na kung dadagdagan nyo yung bagoong nyo dahil nakadepende sa dami ng talong or lulutuin nyo ang paglalagay nyo ng bagoong. Dito pala, gisado na na bagoong ang aking nilagay. Kapag ka hindi pa gisado ay igisa nyo muna yung bagoong bago kayo maglagay ng iba pang sangkap. Itong ating pampalasa, ang ating gata. Ito talaga ang gamit ko, no? Hindi naman to sponsor pero ito lang talaga ang parang subok na subok ko na na creamy-creamy at hindi ka magsisisi dahil talagang napaka-creamy nito. <laughs> Pagkakumulo na itong ating gata ay ilagay na natin at idagdag na natin itong ating talong. Maglagay pa ng green chili. Kung gusto nyo mas maanghang ay pwede kayong gumamit ng siling pula na hiwa-hiwain nyo. Tingnan nyo naman, nakakatakam na, creamy-creamy pa. Etong ito pa lang talaga mapapakamay ka at sigurado ko marami kang makakain. Kaya sigurado ko na gaganahan ka. Itong ating bagong recipe na binagoongang creamy talong ay subukan nyo na. Kung nag-enjoy ka dito ay huwag mong kalimutan mag-follow dito sa ating Mami K of Fresh Kusina. Tara, tikman na natin. Enjoy!